1, 2, 3, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, nakakaloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So, yon. So, kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Thursday. So, happy Thursday sa inyong lahat. And then, kung ako naman ang tatanungin ninyo, syempre ito, fresh overload pa rin ang beauty ng Mama Sam ninyo. So, galing ako school kanina. Kasi birthday ni Teacher Diap. So, ayun. So, nagpunta ako kanina. Tuwan-tuwa naman siya. So, binigyan ko siya ng regalo at saka syempre, binilan ko siya ng cake. Tapos kanina nung dumating ako, nakita ko sila PE teacher. Tapos sabi niya sa akin, sama ka, pupunta tayo ng palengke, bibili tayong ulam. So, yun. Sumama naman ako. Dapat may party-party ngayong gabi. Kaya lang, parang tinamad na ako. Sabi ko, uwi na ako. Ang dami ko pang gagawin. So, yun. So, kumain kami ni No ng McDonald's. So, di ba? Bongga! So, syempre, sana kayo din. Okay na okay yung araw ninyo today. And then, ayun nga. Syempre, gusto ko muna mag-shoutout sa lahat na laging nakatutok dito araw-araw. Lagi-lagi. Syempre, sa Mama Sam Vlog. Maraming maraming salamat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo. And then, of course, syempre, dahil marami akong chika ngayong araw na to, sisiguraduhin ko na talaga namang magtataas ang kilay ninyo sa mga pag-uusapan natin tonight. Kaya guys, huwag na natin patagalin ang ating mga chika. So para sa unang chika, Mama Sam Amanda Dudamel nagpaplanong sumali sa Miss World Venezuela. At syempre, para naman sa Miss Grand ay si Marian Habach. Ma'am, anong masasabi mo tungkol sa pagsali nila sa Miss World at saka sa Miss Grand Venezuela? Well, ang masasabi ko ay bongga yan, <laughs> no? Di ba? Bongga yan kasi syempre, alam naman natin na ang mga pambato ng Venezuela na katulad ni Marian Habach, dapat talaga sumali pa siya one more time sa pageant. And I think tama yung sinalihan niya Miss Grand dahil ito ay kabugera pagdating sa entablado. So parang fit na fit siya doon talaga sa Miss Grand. At parang feeling ko magpe-play siya dito ng bonggang-bongga.
And then, dito naman sa Miss World, si Amanda Dudamel, why not? Galing siya sa Miss Universe and go to the Miss World. Malay mo, siya ang mag-uwi ng corona ng Miss World sa susunod. O, di ba? So, yun. So, good luck sa mga sasalinan nilang mga national pageant at sana mag-title sila dyan ng bonggang-bongga. Usong-uso na kasi ngayon yung mga paulit-ulit na sumasali sa pageant. Kaya okay na okay lang yan. Di ba? So, yun. So, ngayon pa lang, good luck and congratulations kasi parang feeling ko naman makukuha naman nila yung corona, di ba? So, Amanda Dudamel, matinik yan. And then, Marian Habach, oh, matinik din yan. For sure, makaka-eksena yan ng bonggang-bongga. And then, para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, Miss Universe Venezuela 2024 na si Elena Marquez, naiintriga ngayon kay Mark Anthony. Mama Sam, anong masasabi mo dito? Ay nako, Diyos ko, nakakaloka yan. Ito naman si Mark Anthony, hindi na lang manahimik. <laughs> Kumbaga parang alam naman natin na ang bago niyang asawa ngayon, syempre, ang first runner-up sa Miss Universe na si Nadia Pereira. And then, I think yung katarayan ni Nadia Pereira, ay nako, <laughs> medyo nakakatakot, di ba? So, good luck dito kay Elena Marquez kasi baka maging hurado uli si Miss Universe itong si Nadia Pereira sa Miss Universe 2024, maligwak siya ng bonggang-bongga. <laughs> Di ba? So, yun. So, ito naman si Mark Anthony, napaka-playboy, no? Kahit kailan talaga. Diyos ko, hindi ko kinaya ang pagiging mahilig niya sa mga beauty queen. Nung una, si Dayanara Torres, sinira nito ang buhay nito. <laughs> Charot. So, yun. And then, si Jennifer Lopez, o, di ba? And then, ngayon naman, yung mga beauty queen katulad ni Nadia Pereira, first runner-up sa Miss Universe. And then, ngayon naman, si Elena Marquez naman, naiintriga naman sila ng bonggang-bongga. Ano ba naman to si Mark Anthony? Nakakaloka, di ba? And then, ayun, sana mag-ingat lang si Elena Marquez kasi parang feeling ko talagang tatarayan siya ng bonggang-bongga ni Nadia Pereira. And then, baka, alam mo na, <laughs> maging judge to sa Miss Universe, maligwak siya. <laughs> Charot! So, ayan. So, good luck, good luck sa kanya. And then, another Latinas beauty na naman, Mama Sam. First runner-up sa Miss International 2023 na si Sofia. Mama Sam, tingin mo, saan pageant siya dapat sumali? Sa Miss Universe or sa Miss Grand? To be honest, nagagandahan ako dito kay Sofia Luna, di ba? Luna ba? So, yon. So, para sa akin, sa totoo lang, pwede siya sa Miss Grand. Gugustuhin to ni Mr. Nawat. Kung gusto manalo ng Colombia sa Miss Grand, I think ito na ang hinihintay nila. Si Sofia Luna, <laughs> o, di ba? And then, kung Gusto naman niya itry ang universe, why not? Malay mo, kasi may beauty din naman siya. Pero kung sa Miss Grand siya pupunta, sure na sure, reyna siya doon. Di ba? Kasi ang ganda talaga ng babaeng to. At lalo na ngayon, talagang masasabi ko, oh my God, ang sexy, ang haba. Ang haba ng mga bias. And then, I think, ito yung mga tipong gusto ni Mr. Nawat, yung mga beauty ganito. Papatok to kay Mr. Nawat kasi talagang may ino-offer siyang beauty at parang feeling ko, eh, eksena to ng bonggang-bongga. Pero, eto nga Mama Sam, New Zealand, eksena ang kanilang pambato sa Miss Universe. Ito nga, wala nang iba kundi si Frankie Rosell. Yes! Ayun nga, kanina nga, di ba? Kinoronahan na or inappoint na ang pambato ng New Zealand na si Frankie Rosell. Siya, pinagulat ako, <laughs> di ba? Kasi una, meron tong napapabalita na Viva Max movie with, ano ba to? Jay Ilagan. Ano sino to? Si Jay Manalo. Din ayun, ang parang feeling ko, okay lang ba to? Hindi ba to makakaapekto sa laban niya sa Miss Universe? Kasi di ba masyadong daring yung ginawa niya doon. I hope na hindi to maka-eksena ng bonggang-bongga sa kanyang laban sa Miss Universe. And then, nakikita ko naman sa kanya, beautiful face, and then para siyang mayahan tulad ko with Celeste Cortesi. <laughs> O, di ba? So, yon yung vibes niya, parang ang lakas maka Celeste Cortesi na medyo mas bubbly lang siya konti. Kasi bubbly yung personality niya eh. Tapos, alam mo, makuda si ate, yung parang maraming kwento. Tapos, ayun, ang nararamdaman ko sa kanya, Celeste 2.0. <laughs> So, yun. So, sana hindi siya ma-El Tocuyo sa Miss Universe. <laughs> So, yun. Good luck. Good luck sa New Zealand. Actually, maganda siya. In fairness naman sa kanya, sobrang anjosa talaga. And then, ayun, sana mag-train siya ng maigi. At, ayun, para makakabog siya sa Miss Universe ng bonggang-bongga. And ngayon pa lang, congratulations sa New Zealand sa kanilang bagong Miss Universe New Zealand. O, diba? So, ang bongga talaga. And then, para sa sumunod na chika, Mama Sam, pambato natin sa Miss Aura Philippines na si Isabel de los Santos, umeksena kahapon sa Miss Universe Philippines. So, tingin mo, Mama Sam, e-eksena kaya to sa Miss Aura International? Ay nako, bongga yan. So gusto ko yung ano, yung ginagawa niya na naghahanda siya, na chumichika siya bilang host, di ba? Kahapon nga nag-host siya sa Villa Medica, and then nakita naman natin kung gaano siya kaganda, kung gaano siya ka-aura, at kung gaano siya ka-eksena. So para sa akin, maganda ang ipinakita niya na talaga na parang mapapawaw ka talaga sa mga ganap niya. In fairness naman sa kanya. At Ayun, sana ihanda lang talaga siya sa Miss Aura International kasi alam naman natin ng Miss Aura, hindi naman sila particular sa communication skills pero yung eksenahan talaga na alam mo yung kailangan kumabog ka ng bonggang-bongga. So yun yung importante doon. At ayun, tingnan natin kung ano yung maipapakita niya pag nandoon na siya sa entablado ng Miss Aura International. So, I hope na makaariba siya, no? Malay mo siyang sumunod na mag-uwi ng corona. And then, para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, Quezon City. Tingin mo, Mama Sam, papalo kaya to at makaka-enter sa semifinals na Miss Universe Philippines? To be honest, si Quezon City, alam natin yung kalibre nito pagdating sa communication skills, yung backstory niya maganda din, and then nakikita naman natin na palaban siya dito sa Miss Universe Philippines. Kung tatanungin mo ko kung makakapasok ba siya, bakit naman hindi? Kung gagalingan niya talaga. Kasi sa totoo lang ngayon kasi sobrang dami talaga ng ume-eksena at talagang matindi ng patindi yung labanan. And then ngayon dapat prepare siya doon. Yung bawat kabugan talaga kailangan handa siya. Actually yesterday maganda yung aura niya, maganda yung styling niya. So gusto ko palong-palo and then tama lang yung galawan niya. Napaka-sophisticated ng dating, very elegant. So sana mapansin ng Miss Universe Philippines Organization. But syempre, kailangan niya pa rin talagang maghanda sa bawat eksena para mas lalo siyang mapansin. Diba? So yon, good luck sa kanya. And then, another candidates from Cagayan de Oro. Ume-eksena din yesterday ng bonggang-bongga. So Mama Sam, ano masasabi mo? Tingin mo, papalo ba to? Kung styling ang pag-uusapan, natutuwa ako sa styling na pinapakita ng pambato ng Cagayan de Oro dito sa Miss Universe Philippines. At nakita naman natin na talaga naman sunod-sunod yung eksena niya, di ba? Talagang palong-palo siya at patindi ng patindi ang bawat eksena at labas niya. Pero syempre, nandoon tayo na ano ba yung i-offer niya talaga dito sa Miss Universe Philippines at paano siya makakasabay sa mga kandidata na lumalaban dito. Syempre, hindi lang naman to yung styling, kailangan din talaga makitaan ka ng total package. Pero sa ipinapakita niyang galawan, nakikita ko naman na kakabog ang lola mo ng bonggang-bongga at kaya niyang makipagsabayan ng todo sa lahat ng mga nagkukumpit dito sa Miss Universe Philippines. Kaya lang sana mapansin din ang beauty niya ng organization para maka-enter naman siya sa semifinals. Diba? So, mahaba-haba pa yung laban nila. At syempre, marami pa silang dapat ipakita talaga bilang kandidata ng Miss Universe Philippines. And then, Miss Bacoor, ano Mama Sam ang masasabi mo sa eksena ni Miss Bacoor yesterday? Bongga. <laughs> Yun yung masasabi ko. Nakita naman natin kung paano naman kumabog ang pambato ng Bacoor yesterday. Ay, nako, sobrang Parang naramdaman ko sa kanya na nagpapaka-natural talaga siya sa bawat galawan niya. Maganda yung ayos, maganda yung smile, maganda yung aura, at bagay sa kanya ang color yellow. In fairness sa kanya, talagang nag-shine like a diamond star ang Victoria Velasquez Vincent. So I hope na sa coronation night ay makuha niya ang victory dito sa Miss Universe Philippines, di ba? So maganda yung ginagawa niya, hindi siya masyadong seryoso, hindi siya masyadong focus, tama lang na chill-chill lang. And then, sa pagiging chill-chill niya, nakikita yung totoong natural beauty, nakikita yung natural na galawan, and then nakikita yung ganda niya talaga na, alam mo yon na umuora na pang Miss Universe, di ba? So, malay mo, siya ang makasungkit ng corona ngayon taon na to. Why not? <laughs> Di ba? And then, para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo? Last two standing, Ahtisa Manalo at Victoria Velasquez Vincent kaya to sa Miss Universe Philippines. To be honest guys, masyado pang maaga talaga para sa mga ganyan. Pero, hindi naman nawawala talaga yung mga ano, yung last two standing dito. Minsan parang ang naglalaro kasi si Taguig at saka si Ahtisa. Minsan naman si Iloilo at saka si Ahtisa. And then madalas si Victoria Velasquez Vincent at saka si Ahtisa. Siguro kaya nasasabi na baka si Victoria Velasquez doon at Ahtisa Manalo dahil siguro sa mga eksena nila na ipinapakita dito sa competition. Yung kumbaga ramdam mo talaga na ay lumalaban yung dalawang kandidatang to at ayaw talagang magpaawat. Ando doon kasi yung styling nila, nandoon talaga yung parang kada eksena talaga prepared na prepared sila. Yung mga bawat eksena ng kandidato talagang makikita mo talaga na parang wow, pak na pak yung beauty nila, sobrang talagang grabe, tinutodo na nila, di ba? So, pero tulad nga ng sinabi ko, mahaba-haba pa yung journey, <laughs> mahaba-haba pa yung paglalakbay nila patungo sa corona. So, marami pang pwedeng mangyari. Pwede pa sila mausugan dyan ng mga baguhan or kung sino man yung mga iba pang frontrunner. So, depende sa laro talaga ng kandidata. But that is good na nakikita natin yung dalawang kandidatang to ay talaga naman nagdidikdikan talaga at nag-uunahan sa pagkuha ng corona. In fairness naman sa kanila, lalo na si Victoria Velasquez Vincent, parang etong mga nakaraang event nila, nag-shine like a diamond star talaga si Victoria Velasquez Vincent at maganda yung ino-offer. So dito nakikita ko na maganda ang magiging resulta ng isang laban dito ni Victoria Velasquez Vincent. Maaari talagang masabi mo, oh my God, baka siya ang makasungkit ng corona. Maaari din na Makuha niya ang first runner-up. So, <laughs> hindi natin alam. But, syempre, nandoon tayo, nahangad natin kung ano ang tagumpay na makukuha dito ni Victoria Velasquez Vincent. Last time na sumali siya ay nag-third runner-up siya. Kumbaga, parang nakuha niya yata yung Miss Charity, di ba? So, parang pangatlo. So, ngayon, tignan natin kung uusad siya. Pero kasi sa nakikita kong galaw na ipinakikita ngayon ni Victoria Velasquez Vincent, talaga naman mapapawaw ka sa kanya kasi parang ready ready talaga yung lola mo. But sana, wag sana siya ma-Pauline Amelinckx dito, no? And then, another candidates na si Ahtisa Manalo, masasabi ko naman, panalo din yung mga eksena. Diyosahan ang labanan talaga, panalo dito si Ahtisa Manalo kasi talaga yung beauty na meron siya, my God, kakaiba. Sobrang talagang consistent yung aura niya at consistent yung styling niya. From day one until yesterday, talagang masasabi mo, oy, nagsashine ng isang Ahtisa Manalo. But syempre, nag-e-expect pa tayo ng more or nag-wait pa tayo ng mga pasabog niya, lalo na pag malapit na sila sa exciting moment. So, yun yung abangan natin. But for now, tulad nga na sinabi ko, ang laro ng mga kandidata dito ay up and down, up and down kasi nga marami nang umi-eksena. Andiyan dyan sila Alexie na ayaw din talagang magpatalo, na nararamdaman mo talaga na pak na pak, lumalaban, sige go, di ba? And maganda yan kasi at least, di ba, kung ano man yung maging resulta ng laban ng bawat kandidata dito, at least ibinigay nila yung best nila. And then, nandoon din syempre si Taguig, medyo iba din yung aura. Tapos ito si Cebu, si Baguio, di ba? So parang grabe, nakakaloka na. Plus, nandoon pa yung mga baguhan pa na, oh my God, nakikipagsabayan sila ng bonggang-bongga. Kaya nakakatuwa. But syempre, nandoon tayo na sino nga ba ang mag-uuwi ng corona ng Miss Universe Philippines at sino nga ba talaga ang kakabog ng bonggang-bongga at sino nga ba ang delikado para sa corona. So, yun yung mga abangan natin. So, yun guys. Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga tinatalakay natin ngayon. So, yun guys. Guys, maraming maraming salamat syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli natin chikahan! See you tomorrow. Thank you guys!